Balita naman po sa lalawigan, may mga nakuhang ebidensya mga pulis na magpapalakas daw ng kaso laban sa mga nasa likod ng pagpatay sa magkasintahang sina Geneva Lopez at Yitzhak Cohen sa Tarlac. Ayon kay P N P spokesperson Colonel Jean Fajardo, kabilang sa mga nasabing ebidensya na gagamitin para nga maihain ang criminal case laban sa mga suspect. Tumanggi munang magbigay ng detalye si Fajardo kung ano ang mga ito. Pito, kabilang ang dalawang dating pulis na sina Michael Guiang at Romel Abuso ang dawit sa pagpatay. Posibleng magsampa na ng kaso sa susunod na linggo. Gusto raw muna kasing tiyakin ng Special Invest- uh, Investigation Task Group na matibay ang isasampang kaso. Nasunog naman ang halos isandaang tindahan sa isang palengke sa San Fernando, Cebu. Nangangalit na apoy ang sumalubong sa mga bumbero pasado alas tres ng madaling araw. Sa laki nga ng apoy, nahirapan sa pag-apula ang mga bumbero. Ilang tindero at negosyante naman ang sinubukang lumapit para masagip ang kanilang mga paninda. Pero hindi na kinaya sa tindi ng init. Inabot ng dalawang oras bago naapula ang apoy. Walang nasaktan sa insidente. Umabot naman sa eleven million pesos ang halaga ng napinsala. Inaalam pa rin ang pinagmula ng sunog. Pinasabugan naman ng granada ang bahay ng municipal administrator sa La Paz, Abra. Kinilala ang target na si Perfecto Bolos Cardenas. Base nga sa investigasyon mga kapatid, pasado alas dos ng madaling araw nang mangyari ang nasabing pagsabog. Mabuti na lamang at walang nasaktan sa insidente. Hindi pa masabi sa ngayon ng mga pulis kung konektado nga ba sa politika ang pag-atake. Patuloy pa rin ang investigasyon.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.